Andi Eigenmann, bagay na bagay sa role bilang Marimar. Welcome to my channel. Andi Eigenmann, bagay na bagay gumanap bilang bagong Marimar ng Pinas kung sakaling magkakaroon ito ng remake. Sa buhok pa lang, pak na pak na sa pagkakulot gaya ni Thalia sa orihinal na Marimar ng Mexican noong 1994. Nagkaroon rin ito ng Philippine adaptation noong 2007, na kung saan ginampanan ito ng primetime queen na si Marian Rivera. Si Marimar ay simpleng babae na lumaki sa tabing dagat. Ang katangian ni Marimar ay katangian rin ni Andi kung ihahalintulad ito. Kahit walang makeup, Marimar na Marimar ang datingan ng kanyang aura. Sigaw ng mga netizens, si Andi lang talaga ang babagay sa Marimar. Sanay sa buhay tabing dagat, magaslaw at maganda. Ganyan si Marimar. Komento naman ni @NathabZ390. Agree. Magiging proud ang mga Pinoy kung siya ang maging Pinoy version ni Marimar, kasi nahahawig talaga siya kay Thalia. Saad pa ni @jessicadelapena9661. Siya pala ang tunay na Marimar ng Pilipino. Grabe, bagay na bagay sa kagandahan niya. Dagdag pa ni @Arionic475. Pwede maging Marimar si Andi. Magaling na artista, magandang babae sa isla ng Siargao. Halina't saksihan ang malasimpleng ganda ni Andi Eigenmann bilang Marimar.